Bonded Tales.
Pamagat, Agwat at Ugnayan. Sa isang malayong probinsya, may tatlong batang magkakaibigan na ang pangalan ay Patricia o Pat, Emily o M, at Kennedy o Ken. Si Patricia ay sobrang malapit kay Kennedy kahit na madalas ay naglalaro at magkakasama ang tatlo. Malimit silang naglalaro sa bakuran nila Patricia kung saan ay malaunggoy na inaakyat nila Kennedy at Emily ang mga puno na namumunga doon at kinakain nila ang prutas nito. "Pat, tingnan mo ang taas ng puno na yan," sabi ni Ken, sabik na sabik na akyatin ang isang puno ng mangga. "Oo, nga, bilisin mo na. Ang mga mangga ay mukhang hinog na," sagot ni Pat habang tumitingin sa mga prutas na kumikislap sa ilalim ng araw. "Wait lang guys, sa akin ang pinakamagandang mangga," sigaw ni M na nasa ilalim ng puno, nakatingala sa mga prutas. "Baka may mga nahulog na." "Emily, huwag kang masyadong mainip. Pumili ka lang ng matibay na sanga," sabi ni Ken habang sinimulan na ang pag-akyat sa puno. Okay, okay, basta ako ang unang kakain," tugon ni M na masayang humalakhak. Habang umaakyat si Ken, napansin ni Pat na may isang malaking sanga na nagbabantang bumagsak. "Ken, ingat ka, parang delikado yung sanga na yan." "Relax lang, Pat, kayang-kaya ko to," sagot ni Ken at patuloy na umakyat. "Kapag nahulog ka, ako ang unang kakain ng mangga," biro ni M habang pinagmamasdan ng kaibigan nilang abala sa pag-akyat. "Ang sama mo, M, pero gusto ko rin na ako ang maunang kumain ng mangga," sagot ni Pat sabay ngiti. "Kailangan natin ang lahat ng prutas para sa ating precision mamaya." "Oo, nga, tara na at manguha ng maraming mangga," sabik na sagot ni Ken na sa wakas ay umabot na sa mga hinog na prutas. "Yay! Marami tayong kakaining masarap na mangga mamaya," sabay-sabay nilang sigaw na nagbigay ng saya sa kanilang bakuran na puno ng tawanan at pagkakaibigan. Makalipas ang ilang taon, mga high school na ang tatlo, lalong naging maganda si Patricia at Emily at lalong naging gwapo si Kennedy. Mas tumindi ang lihim na paghanga ni Patricia kay Kennedy. Lagi ipinagluluto ni Patricia ng tanghalian si Kennedy at dinadala sa eskwelahan para doon niya ibigay. Masaya si Kennedy at palaging nagpapasalamat kay Patricia, samantalang si Emily ay nag-focus sa pag-aaral. Gusto niyang makatapos ng pag-aaral para matulungan ang pamilya niya. Patuloy ang pagkakaibigan nila at madalas tinatawag nila ang isa't isa sa kanilang palayaw. Isang umaga, pumasok si Patricia sa eskwelahan na dala ang pananghalian na niluto niya para kay Kennedy. At nang tanghalian na ay pumunta sila sa canteen. Pagdating nila sa canteen, excited na nilapitan ni Pat ang kanilang lamesa. "Hey guys, nandito na ang lunch natin," sabi ni Pat habang inilalabas ang mga lunchbox. "Wow, ano ang meron, Pat?" tanong ni Emily na nakatingin sa lunchbox.
Adobo at ginataang saging. Para kay Ken, sabik na sagot ni Pat na nakatingin kay Kennedy. Talaga, mukhang mabubusog na naman ako nito, sagot ni Ken habang tinatanggap ang lunchbox. Salamat, Pat, palaging napaka-special ng luto mo. Walang anuman, Ken, gusto ko lang na masiyahan ka, sabi ni Pat na may kaunting pagkahiya. Eh, ako? Anong ibibigay mo sa akin, Pat? Tanong ni Emily na nag-aangat ng kilay. Ah, ito, may extra akong ginataang saging para sa'yo, sagot ni Pat. Sabay abot kay Emily. Thanks, Pat, ikaw talaga ang bait mo, sagot ni Emily habang ngumiti. Okay, tara na at kumain. Baka malate pa tayo sa susunod na klase, sabi ni Ken, sabik at sabay-sabay silang umupo at nagsimula ng kumain. Habang nagkukwentuhan, nagpasya si Ken na magtanong, "So, anong balak niyo pagkatapos ng high school?" I plan to take up engineering. Ikaw, Pat? Tanong ni Ken, habang ngumunguya ng masarap na adobo. Um, gusto kong mag-aral sa culinary arts, pero gusto ko rin matulungan ang pamilya ko, sagot ni Pat. Medyo nahihiya. Ang ganda naman ng pangarap mo, Pat. Siguradong magiging mahusay kang chef, sabi ni Emily na sumusuporta. Ikaw, Em, ano ang plano mo? Tanong ni Pat na interesado. Gusto kong mag-aral maging teacher para makapagturo at makatulong sa mga bata, sagot ni Emily na may determinadong tono. Ang ganda ng mga pangarap natin. Mukhang magkakaroon tayo ng magandang kinabukasan, sabi ni Ken, nang masaya sa kanila. Oo nga, basta sama-sama tayo sa pag-abot ng mga pangarap natin, okay? Sabi ni Pat na puno ng pag-asa. Deal! Sabay-sabay nilang sagot, puno ng saya habang patuloy ang kanilang masayang kwentuhan sa ilalim ng araw, handang harapin ang mga hamon ng buhay at ang kanilang mga pangarap. Dumating na ang araw na ang tatlo ay kolehiyo na. Si Patricia ay lumaking maganda, mas maganda pa kay Emily. Kumuha siya ng kurso na business management para matulungan ang mga magulang na pamahalaan ang family business nila. Umiibig na si Patricia kay Kennedy at pangarap niyang mapangasawa ito. Samantala, si Emily ay lumaki ring maganda at ang kanyang katawan ay hugis orasa. Kumuha siya ng kursong architecture, malayo mula sa pagtuturo na pangarap niya, dahil ang nagpapaaral sa kanya ay iyon ang pangarap para sa kanya. Bagamat di niya gusto ang kurso, hinarap niya ito at desidido pa rin siyang makatapos ng pag-aaral. Si Kennedy naman ay naging mas makisig at itinuloy ang pangarap niyang maging engineer. Nagdesisyon ang tatlo na mag-aral sa parehong paaralan ngunit iba-iba ang kursong tinahak. Habang nag-aaral, napansin ni Kennedy ang ganda ni Emily at ang pagsisikap nito na makatapos ng pag-aaral kahit hindi ito ang kursong gusto niya. Tumitindi ang atraksyon niya para kay Emily sa bawat araw na lumipas. Ang tatlo ay sabay-sabay pa rin kumakain tuwing tanghalian at nagdadala pa rin si Patricia ng pagkain, gaya dati. Hey Ken, kumain ka na! Sabi ni Pat, nakangiti habang inabot ang kanyang lunchbox kay Kennedy. May adobo at sinigang na baboy.
Wow, Pat! Salamat! Lagi kang may surprise na lunch, sagot ni Ken. Masaya at sabik na sinusuri ang pagkain. Nako, Ken, ang gwapo mo talaga. Teka, Pat, tingnan mo siya. Panunukso ni Emily na nakangiti. Nax, bagay na bagay kayong dalawa, maganda at gwapo, siguradong magaganda ang magiging anak niyo. Nagulat si Kennedy sa sinabi ni Emily. Ah, eh, Emily, hindi naman... Hindi pa natapos ni Ken ang kanyang sasabihin ay kinilig ng kinilig at ngiting-ngiti si Patricia sa panunukso ni Emily. Sana nga, pero syempre mas mabuti kung magtatapos muna tayo ng pag-aaral, saad ni Patricia. Oo nga, pero bagay na bagay talaga kayo, di ba Ken? Tanong ni Emily habang umuusok ang kanyang pagkain. Mas masaya kung maging magpartner kayo sa buhay at sa career. Ang importante ay magkakaibigan pa rin tayo kahit matatanda na tayo, sagot ni Pat habang tuwang-tuwa sa kanyang naririnig. Yes, pero Pat, hindi ba mas masaya kung magkasama kayo ni Ken sa mga susunod na taon? Tanong ni Emily habang tumitingin kay Ken. Eh, oo naman, sagot ni Pat na tila hindi batid ang tunay na damdamin ni Kennedy. Samantalang si Kennedy ay nag-aalala. Um, guys, wait lang, hindi naman kailangan. Habang nagsasalita, napagtanto ni Kennedy na mas lalo siyang nahuhulog kay Emily pero di niya alam paano ipagtatapat ito kay Emily nang hindi nasasaktan si Patricia. Ken, anong iniisip mo? Tanong ni Emily, nakatingin sa kanya na puno ng kuryosidad. Ah, wala, basta kumain na tayo, sagot ni Ken, pilit ipinapakita na ayos lang siya at walang problema. Muling nagpatuloy ang kanilang masayang kwentuhan. Ngunit sa isip ni Kennedy, alam niyang mas mahal niya si Emily kaysa kay Patricia, pero nahihirapan siyang ipahayag ito. Si Patricia, sa kabila ng kanyang ngiti, ay di rin alam na may nagugustuhan ng iba si Kennedy. Isang linggo ang lumipas. Nasa silid aklatan si Emily, nakatuon sa kanyang mga libro, nag-aaral ng mabuti para sa susunod na pagsusulit. Malalim ang kanyang iniisip nang biglang pumasok si Kennedy, na nagdesisyon na ipagtapat ang tumitinding nararamdaman para kay Emily. Hey, Em! Tahimik na sabi ni Ken habang lumalapit sa kanya. Pwede ba tayong mag-usap? Ken, oo, syempre, sagot ni Emily, sabay ngiti habang iniwan ang kanyang mga libro sa mesa. Anong meron? Umupo si Kennedy sa tabi niya, nakatingin sa mga mata ni Emily, nahihirapan man ngunit siya ay determinado. Alam mo, matagal na akong nag-iisip tungkol sa atin. Gusto ko lang sanang ipaalam sa'yo na may mga bagay akong nararamdaman. Na nararamdaman? Tanong ni Emily habang naguguluhan. Anong ibig mong sabihin? Um, dahil palagi tayong magkasama, parang, parang may espesyal na akong nararamdaman para sa'yo.
At gusto ko sanang malaman kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa akin, sabi ni Ken. Nanginginig ang boses sa pag-amin. Bumilis ang tibok ng puso ni Emily at nalulusaw sa titig ni Kennedy. Kennedy, hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko, tugon niya habang nahihirapan. Okay lang, Em, hindi ko naman inaasahan na sagutin mo ako, sagot ni Ken, ngunit sa loob niya ay siya ay umaasa. Gusto ko lang maging tapat sa nararamdaman ko. Mahal kita, Emily. Nang marinig iyon, parang natigilan si Emily. Kennedy, ako. Ngunit hindi siya makapagpatuloy. Ang mga saloobin niya ay naguguluhan. Nasa isip niya si Patricia at ang kanilang pagkakaibigan. Hindi ko alam kung paano ko dapat sagutin ito. Em, hindi ko gustong ipilit sa'yo. Alam kong mahirap ang sitwasyon natin, lalo na kay Pat, sabi ni Ken na nag-aalala. Pero gusto ko lang sanang malaman mo na nandito ako para sa'yo. Kennedy, ang dami kong iniisip. Sasaktan ko si Patricia kung sakaling maging tayo, tugon ni Emily na puno ng pagkalito. Alam ko, at ayokong maging dahilan ng sakit mo o ng sakit ni Pat. Pero ang nararamdaman ko para sa'yo ay totoo, sabi ni Ken na may determinadong boses. Ken, ang hirap, sabi ni Emily. Ang puso niya ay naguguluhan. Gusto ko ring maging tapat sa'yo, pero ayokong masaktan si Pat. Nakakaapekto ito sa ating pagkakaibigan. Em, okay lang, naiintindihan ko. Gusto ko lang sanang maging tapat sa nararamdaman ko. Hindi ko kayang itago ito, sagot ni Ken, sabay hawak sa kamay ni Emily. Napatingin si Emily sa kamay ni Ken, damang-dama ang init ng kanyang pagmamahal. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero ayokong mawala ang pagkakaibigan natin, sabi niya na puno ng takot. Ano man ang mangyari, nandito lang ako, hindi kita iiwan, sagot ni Ken na may pag-asa sa kanyang mga mata. Habang pareho silang nakatingin sa isa't isa, alam nilang may nagbubukas na bagong kabanata sa kanilang kwento, ngunit ang mga tanong at pagdududa ay nananatili sa isip ni Emily. Araw-araw, si Kennedy ay nililigawan ng palihim si Emily. Binibigyan niya ito ng bulaklak, tsokolate, at nililibre siya kahit hindi naman hinihiling ni Emily na ilibre siya. Madalas sinasaway ni Emily si Kennedy at sinasabihan na tumigil na. Ken, tama na. Tumigil ka na sa panliligaw mo ng palihim. Ayokong saktan si Pat, malungkot na saad ni Emily. Emily, mahal kita at gusto kong ipakita iyon sa iyo. Masakit din sa akin ang nangyayari. Ayoko ding saktan si Pat, pero sa pagpipigil ko, nasasaktan din ako, malungkot na sagot ni Kennedy. Tumalikod si Emily at naglakad palayo kay Kennedy, ngunit hindi siya sinukuan ni Kennedy kahit anong layo ni Emily, lalo siyang nagpursige na makuha ang puso ng dalaga. Makalipas ang ilang buwan, naramdaman ni Emily na unti-unti na siyang nahuhulog kay Kennedy at nagdesisyon siyang harapin siya at kausapin upang patigilin na ang binata. Nang pinuntahan siya ni Ken sa hardin ng paaralan, sinimulan ni Emily ang usapan.
Tumigil ka na, Ken. Nahihirapan na ako. Ayoko nang ligawan mo pa ako. Emily, mahal na mahal kita at nararamdaman ko na mahal mo rin ako. Pakiusap, wag mong sabihin na tumigil ako. Malungkot pero buong pagmamahal na sambit ni Kennedy. Niyakap ni Kennedy si Emily at sa kabila ng pag-aalinlangan ni Emily, naramdaman niya ang init ng yakap ni Ken ay nagbigay sa kanya ng kaunting lakas ng loob na ipagtapat ang nararamdaman, pero desidido pa rin siyang patigilin si Ken. Mahal din kita, Ken, pero kung may masasaktan tayo, mas mabuting pang... Hindi pa natatapos ni Emily ang kanyang sasabihin nang biglang makita nila si Patricia, may gulat at hinanakit na mababakas sa kanyang mukha. Mga traidor, ikaw Emily, alam na alam mo na mahal ko si Kennedy, pero nilandi mo siya. Ikaw Kennedy, lahat ginawa ko maramdaman mo lang na mahal kita, pero bakit di mo ako nagawang mahalin pabalik? Galit na galit na sambit at tanong ni Patricia, sabay takbo palayo sa kanila sa sama ng loob. Pat! Wait! Sigaw ni Emily, ngunit mabilis na umalis si Patricia at sumakay sa kanyang kotse. Dapat sundan natin siya, sabi ni Kennedy na puno ng pangamba. Pumunta sila sa mansyon ng pamilya ni Patricia, ngunit di sila pinapasok. Nang hinarap sila ni Patricia, nagalit siya. Anong ginagawa ninyo dito? Umalis na kayo, pagtatabuyan ni Patricia. Pat, pakiusap. Gusto naming makausap ka, sabi ni Emily na puno ng lungkot. Wala na kayong karapatan na makipag-usap sa akin. Sira na sira na ang pagkakaibigan nating tatlo. Umiiyak na wika ni Pat. Hinaplos ni Candy ang likuran ni Patricia. Tahan na, wala kang kasalanan dito. Hindi rin ito kasalanan ni Emily. Pero ang sakit, Ken, ang sakit na makita kayong dalawa. Bulong ni Patricia na puno ng hinanakit. Alam kong mahirap ito, pero kailangan natin itong pag-usapan. Hindi ito ang katapusan ng pagkakaibigan natin, sabi ni Kennedy, na nagtatangkang ipaliwanag ang sitwasyon. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Nakita ko na ang lahat. Hindi ko na kayang makita kayong magkasama, sigaw ni Patricia kasabay ng pag-iyak. Pat, pakiusap! Gusto naming ayusin ito, sabi ni Emily, pero hindi na talaga siya pinansin ni Patricia. Habang naglalakad palayo si Patricia, naramdaman ni Emily na tila nagugunaw ang kanyang mundo. Wala na tayong magagawa, Ken. Parang ang lahat ay natapos na, saad ni Emily na puno ng lungkot. Hindi pa, Em, sasabihin ko kay Pat ang nararamdaman ko. Kailangan nating ituwid ito, sagot ni Kennedy, determinado sa kanyang desisyon. Gusto ko rin, pero paano tayo makikipagbati sa kanya? Tanong ni Emily na puno ng pag-aalala. Sa pamamagitan ng pagsisikap, gagawin natin ang lahat para hindi mawala ang pagkakaibigan natin, sabi ni Kennedy na may pag-asa sa kanyang mga mata. Ngunit sa kabila ng kanilang plano, ang mga pader na itinayo ni Patricia ay tila napakatibay at mahirap gibain.
Kinabukasan, hindi na nakita pa ni Kennedy at Emily si Patricia. Sinubukan pa rin nilang puntahan siya sa mansyon araw-araw, pero ni minsan ay hindi sila pinapasok at kinausap ni Patricia. Ilang linggo ang nakakalipas, nabalitaan na lamang nilang nasa ibang bansa na si Patricia at ito ay kanilang ikinalungkot. Hindi ko alam kung paano pa natin maayos ang hidwaan sa pagitan natin at ni Patricia, sabi ni Emily habang nag-aalala. Alam ko, Em, pero kailangan nating tanggapin na may mga bagay na hindi natin kontrolado, sagot ni Kennedy na puno ng pag-unawa. Siguro ang dapat nating gawin ay mag-focus sa pag-aaral. Nandiyan na tayo, kailangan na lang nating tapusin ito, sabi ni Emily na nagpasya na maging mas seryoso sa kanyang mga aralin. Habang si Emily ay abala sa kanyang pag-aaral, patuloy naman si Kennedy sa kanyang panliligaw. Sinisikap niyang ipakita ang kanyang pagmamahal sa kanya sa kabila ng paglayo ni Patricia. Makalipas ang ilang taon, nakapagtapos na sila ng kolehiyo. Isa ng ganap na architect si Emily at engineer naman si Kennedy. Natanggap sila sa isang kumpanya at dahil dito, madalas pa rin silang magkita. Hey, Em, ang husay mo at ang ganda ng mga proyekto mo, puri ni Kennedy habang pinagmamasdan ang mga plano ni Emily sa kanilang office. Salamat, Ken. Ikaw rin. Ang mga proyekto mo ay talagang nakaka-inspire, sagot ni Emily habang ngumingiti sa kanya. Mag-iisang taon ang lumipas at hindi pa rin tinigilan ni Kennedy si Emily. Sa wakas, nagbunga na ang kanyang panliligaw. Emily, gusto ko sanang itanong kung pwede ba kitang tanungin na maging girlfriend ko? Tanong ni Kennedy na puno ng pag-asa. Bakit hindi? Matagal na rin akong nag-iisip tungkol dito. Oo, Ken, sinasagot kita. Masayang sagot ni Emily na puno ng saya. Talaga, ang saya-saya ko. Salamat, Em. Hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko, sabi ni Kennedy at masayang silang nagyakapan. Nang dalawang taon na sila sa kanilang trabaho, nagpasiya silang magpakasal. Ken, gusto ko sanang pag-usapan ang tungkol sa atin, sabi ni Emily habang naglalakad sila sa parke. Anong iniisip mo, Em? Tanong ni Kennedy, nakatingin sa kanya na puno ng sigla. Gusto ko sanang magpakasal tayo. Gusto ko nang bumuo ng pamilya kasama ka, sabi ni Emily na punong-puno ng pag-ibig ang bawat salita. Talaga? Yun ang pinapangarap ko. Sige, Em, pakakasalan kita, sagot ni Kennedy na puno ng saya. Mula sa mga pagsubok at pagsisikap, natagpuan nila ang kanilang landas patungo sa isa't isa. Sa wakas, ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng magandang kinabukasan, handang harapin ang mga hamon ng buhay na magkasama. Makalipas ang ilang buwan matapos ang kanilang kasal, ang pagsasama ni Emily at Kennedy ay nagbunga at nagkaroon sila ng anak na babae. Naging masaya ang kanilang pagsasama, At habang lumipas ang ilang taon, binayayaan sila ng isa pang anak na lalaki. Ngunit pagkatapos ni Emily na isilang ang pangalawa nilang anak, nagdesisyon siyang kausapin si Kennedy. "Ken, may gusto sana akong pag-usapan," sabi niya na nag-aalangan. "Anong nangyayari, Em? May problema ba?" Tanong ni Kennedy nang may pag-aalala. "Sa totoo lang, hindi ko na plano pang magbuntis muli. Sa tingin ko, tama na ang dalawang anak," sinabi ni Emily na puno ng determination. "Okay lang, Em. Nauunawaan ko. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng anak na babae at lalaki," sagot ni Kennedy na may ngiti sa kanyang mukha. "Sobrang saya ko sa mga bata. Ang mga ito ang dahilan kung bakit tayo nandito. Oh, at gusto ko ring makapag-focus tayo sa kanilang pagpapalaki. Mas gusto kong maging hands-on na ina," sabi ni Emily, na tila nagiging mas komportable sa kanyang desisyon. "Ang importante ay masaya ka, Em. Nandito lang ako para sa'yo at sa mga bata. Kung anong gusto mo, susuportahan kita," sabi ni Kennedy, na puno ng pagmamahal. "Salamat, Ken, sa suporta mo. Alam kong magiging magulang tayong dalawa na masaya at nagmamahalan," sagot ni Emily, na tila nawala ang kanyang mga pag-aalala. "Siguradong magiging maganda ang kinabukasan ng mga bata. Isang masayang pamilya ang nabuo natin," sabi ni Kennedy, sabay yakap kay Emily. "Tama ka, at kahit ano paman ang mangyari, sama-sama tayong haharapin ang mga hamon sa buhay," sagot ni Emily na may ngiti sa kanyang mga labi. Mula sa mga simpleng usapan na ito, muling nagpatuloy ang kanilang pagmamahalan at pagtutulungan bilang magulang. Alam nilang magkakasama silang hahanap ng mga paraan para maging mas masaya at matagumpay na pamilya. Nang anim na taon na ang anak nilang babae na pinangalanan nilang Patricia, na may palayaw na Trisha, ay pinapasok na nila ito sa elementarya. Si Trisha ay nagkaroon ng matalik na kaibigan na batang lalaki na ang pangalan ay Nathaniel na palagi nitong kalaro. "Trisha, anong nangyari sa school today? May bagong kaibigan ka ba?" Tanong ni Emily habang sabay silang naglalakad patungo sa paaralan. "Oo, Mama, si Nathaniel. Ang saya-saya namin," masiglang sagot ni Trisha na puno ng saya. Palaging sinusundo ng mag-asawa si Trisha sa eskwelahan. Isang hapon, habang naghihintay sila sa labas, nakita nila ang ina ni Nathaniel na si Patricia, ang kanilang matalik na kaibigan at kababata. "Ken, si Patricia!" bulong ni Emily sabay tingin kay Kennedy. "Gusto mo bang kausapin siya?" "Oo, subukan natin," sagot ni Kennedy na puno ng pag-asa. Ngunit nang lapitan nila si Patricia, tila mailap ito at umiwas sa kanila. "Pasensya na, may kailangan akong gawin," sabi nito, sabay sakay sa kanyang kotse kasama si Nathaniel. "Pat, sandali!" sigaw ni Emily, ngunit hindi na sila pinansin ni Patricia.
Ang lungkot, Ken. Gusto ko sanang makausap si Pat, sabi ni Emily, na tila naguguluhan. Alam ko, Em, pero mukhang may mga dahilan siya kung bakit ayaw niya tayong kausapin, sagot ni Kennedy na nag-aalala. Pero bakit? Ang tagal na nang nangyari. Akala ko makakausap na natin siya ng maayos, sabi ni Emily na puno ng kalungkutan. Baka kailangan lang niya ng panahon. Subukan nating huwag mawalan ng pag-asa. Siguradong may paraan para makausap siya, sabi ni Kennedy na puno ng suporta. Umaasa akong makakabawi tayo sa kanya. Ang hirap isipin na ganito ang nangyari sa ating pagkakaibigan, tugon ni Emily na nag-aalala sa kanilang sitwasyon. Basta, nandito lang ako, Em. Kailangan nating ipakita kay Patricia na nandito pa rin tayo para sa kanya, sagot ni Kennedy na nagbigay ng lakas kay Emily. Habang naglalakad sila pauwi, ramdam nilang may mga bagay na dapat ayusin, hindi lamang para sa kanilang pamilya kundi pati na rin para kay Patricia. Alam nilang may mga pagkakaibigan na hindi basta-basta nawawala at handa silang ipaglaban ang kanilang pagkakaibigan. Araw ng Sabado, nagpasya sina Emily at Kennedy na ipasyal ang dalawa nilang anak sa mall. Nasa parking lot sila nang biglang makita ni Trisha ang batang lalaki. "Mommy, si Nathaniel andito!" Masayang saad ni Trisha habang tumatakbo patungo sa kanya. Tiningnan nila si Nathaniel, ngunit nakita nilang nasa gitna siya ng daan ng mga sasakyan, naglalaro at walang kaalam-alam sa panganib. "Trisha, huwag ka munang lumapit! Nathaniel!" Sigaw ni Kennedy, sabay takbo patungo sa batang lalaki. Samantala, si Patricia ay pumasok sa mall service, nag-aalala at humingi ng tulong na hanapin ang kanyang anak. "Nawawala po ang anak kong si Nathaniel. Kailangan ko ng tulong," wika niya sa mga staff. Habang tinitingnan ng mga guard ang C C T V, nakita nila si Nathaniel na naglalaro sa parking lot, ngunit may paparating na sasakyan. "May panganib! Kailangan natin siyang iligtas," sigaw ng isa sa mga guard. Agad-agad, si Kennedy ay tumakbo at mabilis na kinuha si Nathaniel. Inilayo siya sa panganib. "Huwag kang matakot, Nathaniel. Nandito na ako," sabi ni Kennedy na puno ng pag-aalala. Agad dumating si Patricia at ang mga guard sa parking lot. "Anak, Nathaniel! Mabuti at ligtas ka!" Umiiyak na saad ni Patricia, sabay yakap sa kanyang anak. "Mommy, iniligtas ako ng papa ni Patricia," sagot ni Nathaniel. Nagulat si Patricia sa sinabi ng anak. "Sino ang papa ni Patricia?" Tanong niya. Ngunit nang makita si Kennedy at Emily, naisip niyang nagkakamali siya. Kahit na pinutol niya ang pagkakaibigan nila, ay mahal pa din nila siya. "Salamat sa pagligtas niyo sa anak ko. Masaya din akong malaman na di niyo pa rin ako nalilimutan. Ipinangalan niyo talaga yung pangalan ko sa anak niyo," saad ni Patricia, ngumingiti habang luhaan at nahihiya na tumingin sa kanila. "Walang anuman, Pat. Kapatid ang turing namin sa'yo," sagot ni Kennedy na puno ng pagmamahal.
Mahal na mahal ka namin, Pat, at miss na miss ka na namin. Patawarin mo kami sa mga nagawa namin. Lumuluha ngunit masayang saad ni Emily. Tapos na yon, Em, wag mo nang isipin pa. Miss na miss ko na ang mga best friends ko. Lumuluhang saad ni Patricia sabay niyakap si Emily at Kennedy. Siya nga pala, may birthday party si Nathaniel. Gusto kong pumunta kayo sa mansion next week. Kayo ang special guest ko. Masayang wika ni Patricia. Of course, excited na kami, sagot ni Kennedy at Emily ng sabay. Habang naglalakad pabalik sa mall, magkahawak kamay pa si Trisha at Nathaniel. Nagtawanan sina Emily, Kennedy at Patricia nang mapansin nila ito. Tingnan mo si Nathaniel. Grabe makahawak sa kamay ni Trisha, kala mo mawawala si Trisha, saad ni Kennedy habang karga-karga ang bunso niya. Oo nga no, sana patuloy silang maging magkaibigan hanggang paglaki nila, sambit ni Patricia. Tama! Para best friends ang mga magulang, mag-best friend din ang mga anak, masayang saad ni Emily. Sila ay masayang namasyal sa mall, nag-enjoy sa bawat sandali at ang pagkakaibigan nila ay nanumbalik at mas lumago pa. Wakas! Dito na po nagtatapos ang ating kwento. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Sa kasalukuyan, meron po kaming limang subscriber at sana po ay patuloy nyo kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-subscribe. Like and share hanggang sa muli dito lamang po sa Bonded Tales.